Hello po, magandang gabi. Hindi pa makatulog ang inda. Ayan, mga lalabs. Bantay po ako kay mother. Kaya kahit masakit na yung mata ko at gusto ko na matulog, di pa rin ako makatulog. Ayan, mag 9:30 pa lang naman po. Naidip naman ako nung hapon. Natutulog na siya, pero ako dilat pa. Ayan siya, mga lalabs ko. Ayan. Medyo nakakatulog na siya, mukhang hindi siya sinusumpong ng ubo ngayon, mga lalabs. Ako naman hindi makakatulog. Sabi nga, mahalin natin ang ating mga magulang kasi hindi naman habang panahon ay nandyan sila. Kaya habang nandyan sila, pakita natin ang ating mga pagmamahal, pagkalinga, pag-aaruga, at pagbibigay ng kanilang mga kailangan. Kasi hindi naman habang panahon nandyan ang ating mga magulang, di ba? Kaya lahat ng kailangan nila, paglalambing nila, ibigay na po natin, di ba? Merong mga anak na binabastos ang kanilang magulang, pinagsasabihan ano-ano, di ba? Hindi maiwasan na may mga anak na ganyan, di ba, mga lalabs? Binabastos ang kanilang mga magulang. Tapos pinagsasalitaan pa ng hindi maganda. Pangit naman yon kasi darating po ang panahon na tayo din ay tatanda. Paano kung yung mga anak natin, pagtanda natin, ganyan gawin nila sa atin? Diba masakit sa pakiramdam? Yung anak mo, babastusin ka, diba? Kaya nga habang maaga pa, yung mga magulang natin, alagaan po natin, bigyan natin sila ng kalinga. Kasi pag tumanda tayo, hindi natin alam kung anong magiging buhay natin sa ating pagtanda. Siyempre, gusto natin pag tayo matanda na, di ba? Yung inaalagaan tayo ng ating mga anak. Binibigay natin ang lahat ng mga gusto nila, di ba? Tapos yung mga anak, binibigay din nila lahat ng mga kailangan natin. Siyempre, masasaktan ka kung ikaw matanda na, wala kang pagkain, hindi ka inaalagaan, yung natitikman mong bumaho ka sa higaan. Diba, yung hindi ka inaalagaan, ano na lang mararamdaman mo? Kaya siyempre ikaw na anak, ipakita mo sa magulang mo na mahal mo sila, alagaan mo sila, unawain mo sila. Dahil siyempre, sabi nga, nung tayo mga bata, pilit tayo inuunawa ng ating mga magulang.
Diba? Kaya sana pag tumatanda tayo, yung mga anak, huwag tayong barumbaduhin, huwag tayong hiyaw-hiyawan, diba? Masakit sa atin na binabarumbado tayo ng mga anak natin, diba? Tapos yung nagsasalita pa sila ng mga pangit na salita. O di ng panahon natatanda ang tao. Kaya habang maaga, eh pakitaan mo ng kabutihan ng iyong mga magulang. Kasi di mo masabi pagtanda mo, ano na lang maiisip mo, ano mararamdaman mo kung binabastos ka ng iyong mga anak, di ba? Kaya haba-habaan na lang natin ang ating mga pasensya. Kahit makulit ang ating mga magulang, dahil nung bata tayo, makulit din naman tayo. Kaya yung mga magulang talaga nagiging makulit din yan pagka talaga matanda na. Uunawain na lang natin ang ating mga magulang. Yun lang po. At sana yung mga anak na nandiyan, mahalin ninyo ang inyong mga magulang, kalinga ng pagpapahalaga at lalo na oras. Kahit gaano kayo kabisi, bigyan nyo ng oras ang inyong mga magulang. Dahil hinahanap nila ang inyong pagmamahal, pagkalinga, tulong, at saka kahit na maliit na bagay yan, mahalaga na sa kanila na nararamdaman na nandyan kayo at kayo ay nag-aalaga. At saka kahit hindi kayo hingan, ay kayo ay nagbibigay kasi mga magulang mahiyain din yan manghingi. Hanggat kaya ng katawan, magtatrabaho yan. Diba mga lalabs? Yun lang, at sana po lahat ay nakaunawa, yung mga anak dyan, sikapin natin maging mabuting anak. Yun lang po at maraming salamat. Good night po everyone. Love you all. Bye-bye.